Samantala, handa at nakaalerto ng rescue assets sa Provincial Government of Cagayan para sa posibleng maranasang pananalasa ng Bagyong Marce. Tiniyak ng Officer-in-Charge ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na si Rueli Rapsing na nakahanda ang kanilang mga floating and land asset sakali mang mayroong kailangang respondehan. Anya, mayroong dalawampu't isang floating asset, tatlong ambu truck, tatlong Russian truck, anim na ambulansya, anim na rescue cars, dalawang jet ski, isang boom truck, isang yate at apat na search and rescue vehicle ang nakaantabay sa posibleng paghagupit ng bagyo. Dagdag pa nito, nakaantabay na rin ang walong station ng Task Force Lingkod Cagayan ang Quick Response Team na matatagpuan sa bayan ng Tuao, Amulung, Lal-lo, Ballesteros, Sanchez Mira, Gonzaga at Tuguegarao City. Samantala, ngayong araw ika-anim ng Nobyembre ay nakatakdang magsagawa ng pre-disaster risk assessment ang uh, P D R M Council upang talakay ng karagdagang paghahanda na kanilang gagawin.